Hello mga kamanay, mga kamanoy, kamusta na po kayo? To this video, andito tayo ngayon sa Koronadal City. Ito ay napakasikat talaga ang Koronadal City dito sa amin. Andito na lahat yung malalaking mall, kaya pag gusto mo mag-shopping, aba aba, punta na sa mall. Ang laki ng mall dito, tinatawag na K C C Mall at saka Ace Commercial. Kaya ano yun? Center Point. Ace Center Point. So, umikot kami galing ng Camila House at nag-ikot ng galing sa Gensan papunta sa Round Ball. Kaya ito yung madadaanan natin, yung galing ito sa, sa Gensan, General Santos City. At ito na nga, papunta tayo sa Round Ball. Kaya makikita nyo yung madaanan mo. So, ang daming nagbago. At saka, punong-puno na talaga yung mga space dito, no? Pati yung mga sasakyan, ang dadami na rin. Talagang masasabi ko na ang sikip-sikip na talaga ng Koronadal City. At saka yung mga tricycle, bisihan na talaga. Tapos yung mga sasakyan, ang dadami. Mayayaman na talaga ang Philippines. I mean, mayaman na talaga dito sa Koronadal City kasi nakipagsiksikan yung mga sasakyan. Tsaka tricycle, yung pamasada. So ito, noon, nung dito ako dito, wala pa ito. Tapos ano pa siya, yung hindi masyadong busy. Dito mayroon na siyang ano eh, yun ang Imperial, o dito na siya sa kano, sa papunta ng Round Ball, nasa right na siya. Tapos kita nito may Jollibee na dito, o ayan. Hindi lang pala doon sa Round Ball may Jollibee, pati rin dito. Nag-extend din sila. So dito naman is ang dami na talaga nagbago. So ito yung K C C. Tingnan nyo, oh. Noon maliit pa ito. Ngayon, oh, inubos niya na lahat. Parang ayan. So isang ano na talaga siya. Tapos yung, yung A Center Point, parang magkakasalubong na sila. Tabi na lang sila. Grabe, no? Pero noon, marami pa yung may-ari ng mga pwesto. May pwesto-pwesto maliit. Pero ngayon, inubos na talaga ng K C C at saka Ace Commercial. At ito na nga, oh, kung gusto niya ng McDo, andito pala sa harap ng Ace. Meron pala ditong McDonald's. Ayan siya. So, ang dito naman sa side, ni masyado. Dito lang talaga sa right is ang daming nagbago. Talagang ano na siya, city na talaga. Kaya pag pumasok ka dito, yung hindi ka pa nakapunta dito, no, ng mga ilang years, yung kararating mo lang, Diyos ko, maaano ka talaga, makakapagsabi ka na ibang-iba na talaga, talagang bisihan. Parang gusto mo na lang yung doon ka na lang sa baryo. Kaysa dito, grabe ang busy.
Yung ano, kapag may sasakyan, pag nagda-drive, parang nakakatakot na. Kasi nga, di ba? O, ayan yung ano nila, yung tulay. Ganun pa rin, hindi pa rin nagbago. Tsaka yung round ball. Ayan, simple lang yung round ball. Hindi naman gumanda. Char. Okay lang, di ba? Ganun pa rin siya, yung ano lang. Marami na talaga yung mga pwesto. At saka bisihan na talaga. Ibang-iba na talaga yung Koronadal City kaysa noon. Kasi syempre naabutan ko pa noon. Hindi masyadong busy. Ngayon, busy na talaga. So lahat ng mga space na nasa harap, ubos na yata. Dati, dami pang bakante. Ngayon, wala na. At saka ngayon pala, mahal na mahal na yung ano, yung mga bilihin, tsaka yung mga pwesto dyan sa ano, kasi commercial na nga. Okay, ingat.